Pinag-aaralan ngayon ng mga kapulisan ng Police Regional Office 1 ang mga lugar na kinakailangan ng PNP personnel, lalong-lalo na sa mga malalayong lugar para sa mabilis na pagtugon at ang pagpapatupad ng 3 to 5 minutes response. Ayon kay Police Brigadier General Dindo Reyes, ang siya namang Acting Regional Director ng Police Regional Office 1, na nagsasagawa sila ng mga strategic plan para sa bagong utos sa mabilis na pagresponde ng sa gayon na ang mga kapulisan ay hindi lamang nasa estasyon kundi pati na rin sa mga lugar na kinakailangan ng mabilisang aksyon at pagtulong. Kanilang tinitiyak din ang mabilis na pagresponde sa pamamagitan ng pagtawag sa 911, kung kaya't panawagan nito na kung mayroon mang nangyari sa kanilang lugar ay itawag lamang ito. Dagdag pa nito, anya na sa ngayon ay mayroong nasa mahigit 800 na radio ang tanggapan para sa mga kapulisan at may mga inaasahan pa silang karagdagan na i-augment mula naman sa National Headquarters. Sapat din anya ang bilang ng mga kapulisan, ngunit dahil may kinakailangang kota na 2,000 ay mangangailangan pa sila. Makakaasa naman anya ang mga mamamayan ng Rehiyon 1 sa aktibo at palaging pag-antabay ng mga kapulisan sa mga kaganapan sa lugar para sa pagpapanatili ng ligtas at maayos na komunidad.
Makatugon po kami sa within 3 to 5 minutes. Pero makikita po natin, meron pong lugar na talagang malayo. Kaya nga po kami ay nag-aaral kung saan po dapat ma-deploy yung mga pulis. Hindi lang sila nasa station, merong mga strategic location na dapat kung may mangyari sa lugar na yon, meron na po kaming pulis na pwedeng makapunta at makapag-assist sa mga nangangailangan doon. Dito po sa atin, sa Manila, sa NHQ ng Camp Crame po, doon pumapasok na ang lahat ng 911 calls natin sa ngayon. Pero siguro sa darating na mga panahon, magkakaroon na ng local, kagaya doon sa sinabi ni PNP, sa isang region, yung kanilang 911 calls doon na sa kanila pumapasok. Pero sa atin, doon pa po sa Central 911 station. Tapos ibinabato. Mabilis naman po ang pagbato nila dito sa atin. Yung mga additional gadgets po, kagaya ng radio, meron pong binili na ang National Headquarters na pwedeng i-augment dito sa amin. Inaayos na lang po nila yung deliveries. Pero sa ngayon po, yung unang nasabi nyo na meron po tayong radios with cello accounts ay sa total po na 816. Yun po ang ating capability ngayon na may cello account na nabili ng ating previous regional director.
Sa ating pong number ng Philippine National Police, kung titingnan po natin, maganda naman po ang ating numero based sa police to population ratio sa buong region. Kung mapapansin, sa bawat probinsya, medyo magkakaiba dahil magkakaiba naman po yung environment, yung crime rate, at saka yung location ng bawat isa, at saka yung different establishment doon. Kaya medyo marami sila minsan. Pero yung ating police to population ratio ay sapat. Pero medyo nangangailangan pa tayo dahil doon sa 2,000 quota na ibibigay sa buong PNP ay bibigyan naman po nila tayo. Police. Hindi ko po masabi sa inyo, hindi nyo nakikita. Pero pag nag-ano po, nandyan po sila, lalo na yung ipinag-utos ni Chief PNP yung Cimex, miski gabi po, miski anong oras nyo po tawagan sila, kasi namo-monitor ko po sa radyo, nakakapunta po agad sila. Kaya nga yung, miski yung Cimex namin, sabi ko, nandyan lagi ang pulis. Subukan nyo silang tawagan, makakapunta sila sa place of incidents. Nandyan lang po, baka hindi lang nyo nakikita, siguro sakto noong lumampas kayo ay, opo, makaasa po kayo kasi minomonitor po namin sila sa radyo dito, naririnig po namin. Yung radyo po namin, anytime ay open to. Kaya sabi ko, oh, may insidente, minsan tawag, 911, galing sa national, imo-monitor namin. Halos lahat kami mga staff dito ay nakamonitor kung bumababa yung pulis doon. Ngayon, pag wala pang response, kasi tinatimingan din namin yung timer kung 3 to 5 minutes yon. Kaya kailangan ma-meet din nila yon. Kaya nandyan lang po sila. Naka-deploy lang po sa talagang strategic location.
Para sa programang Bombo Hanay Big Time, Patrol numero 1, Bombo Ira Chicano, nag-uulat. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!